Hello guys! Eto na ang ating parcel. At thank you nga pala sa nag-sponsor ng ating sound card. At ayaw niya magpabigay ng pangalan, kaya itatago na lang natin siya ng secret. Ayan guys, bubuksan na natin ang ating parcel. Ayan na guys ha. Thank you nga pala sa nagbigay. Ayaw niya magpabanggit ng pangalan guys. Kaya pinangalan na lang natin sa kanya na secret. Ayan na guys. Ano na siya guys. Malapit na nating mabuksan ang ating parcel. Thank you nga pala sa nagbigay. Thank you. Ito na siya guys. Open na natin. Ito na siya guys. Oh. May bago na tayong sound card guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you, thank you nga pala sa nag-sponsor sa akin ng sound card. At ayaw niya talagang magbabanggit ng pangalan. Kaya sa pangalan na lang natin sila ng secret. Bye-bye! Hanggang dito na lang ang ating vlog.